Ating balikan ang mga nakamamanghang mabubuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office simula ika-anim hanggang ikasampu ng Mayo taong kasalukuyan. Narito sa unang araw ay nagpamalas na ng mabuting gawain sa pamamagitan ng paghahandog ng libreng sakay ang mga kapulisan sa mga residente ng Tanay sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Norman A. Casoy, Officer in Charge, Tanay Municipal Police Station. Hindi sa laki o sa liit ang kaya mong ibigay o gawin para sa iyong kapwa ang basihan ng pagtulong. Clean-up drive activity naman ang handog ng mga tauhan ng Binangonan Municipal Police Station na may temang Abot Kamay para sa Laguna de Bay, Mission in Action Solid Waste Recovery. Isinagawa nito lamang ikawalo ng Mayo, dakong alas sais ng umaga sa Lazo Creek, Barangay Libis, Binangonan, Rizal. Ang mga tauhan ng Binangonan Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Evangeline P. Santos, Acting Chief of Police. Ang aktibidad ay naglalayon na itaguyod ang programa ng Laguna Lake Development Authority. Ito ay isang tuloy-tuloy na aktibidad sa rehiyon ng Laguna na sistematikong nag-aalis, nangongolekta, nagtatapon at nagre-repurpose ng mga solidong basura upang maibalik ang balanse sa ekolohiya at itaguyod ang mas malusog at mas masiglang Laguna de Bay na aayon sa Extended Producers Responsibility. Kasama sa nasabing aktibidad ang pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya, force multipliers at iba pang mga boluntaryo. Malamig na gulaman, alay ng pulisya, pamatid ng iyong uhaw sa panahon ng tag-araw. Hatid ng mga tauhan ng Morong Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Rosalino Ipanlaki na mahagi ng libreng gulaman juice sa mga residente ng Morong. Dahil sa init ng panahon, gusto ng kapulisan na kahit sa simpleng bagay ay makatulong. Mula sa Rizal Police Provincial Office, ang tahanan ng mga bayaning pulis, sa pamumuno ng dedikado at masigasig nitong Provincial Director, Police Colonel Felipe B. Maragon, yan ang mga natatanging gawain ng mga kapulisan. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.